Sa nasabing noontime show ay isa-isang nagbigay ng birthday message para kay Kim ang kanyang It's Showtime family. Naroon din ang Ate Lakam ni Kim, talagang sinurpresa pa ang kapatid sa kanyang production numbers. Kasama sina Bela Padilla at Kaladkarin. Nagbibigay na ng birthday message ang co-host niya ay nagsimula ng maging emosyonal si Kim. Nasimulan mapaiyak si Kim sa message ni Vhong Navarro na naging emosyonal din habang sinasabi na never siyang iniwan ni Kim nung time na down siya. "Nung down ako, nandun ka." Naiyak na sabi ni Vhong, "Hindi mo ako pinabayaan doon. May mga request ako sa 'yong binigay mo na dapat hindi mo na kailangang gawin, pero dahil nanatili yung pagiging magkaibigan natin, nandun ka to support me. Kaya anytime na kailangan mo ako, andito lang ako, I support you. I love you." Ang tagos sa pusong mensahe ni Vhong. Na-touch din naman si Chinita Princess sa sinabi ni Anne Curtis na bukod daw sa Ate Lakam ay naririto rin siya para maging ate nito. Wagas din ang pagluha ni Kim sa birthday message ni Vice Ganda. Ani ni Vice, "Mahal na mahal kita, hanggat kaya ko iparamdam ko sa'yo yun. Gusto kong maramdaman mo na minahal ka at hindi matapos-tapos ang nararamdaman ng pagmamahal. Minahal kita at mahal kita talaga." Naging emosyonal pareho ang magkapatid na Kim at Lakam sa birthday message ng huli. As we all know, lahat naman tayo, alam natin how big ang puso ni Kimmy. Ang masasabi ko, mahal kita. I know words are kulang to say thank you, but will always be here for. Pero nakakatuwa naman ang sinabi ni Bela na very happy right now si Kim. "Sobrang saya ni Kim Chiu right now," ani ni Bela. Kung bakit masaya si Kim ngayon, yan ang malaking tanong. May tao bang nagpapasaya sa actress ngayon?